Ang tanong ko lang po, papaano po ba na yung mga problema ang dumadating sa buhay ng bawat tao eh maging um, daan upang makalimutan niya ito at lalo siyang mapalapit sa Diyos?
Una, kasi ang buhay ay influenced by the power on high. The power on high, yung mataas sa lahat, ini-insist niya sa atin that He exists, that He is justice, that He is all-powerful. Hindi lang siya nagsasalita na maririnig natin, pero there is a way of God to show us that He is Almighty. Basahin natin ang thirty-two, thirty-nine ng Deuteronomio.
Tingnan ninyo ngayon na ako, sa makatuwid bagay ako nga, at walang Diyos sa akin. Ako'y pumapatay at ako ang bumubuhay. Ako'y sumusugat at ako'y nagpapagaling at walang makaliligtas sa aking kamay.
Ayan. In this verse, ini-introduce ng Diyos ang kanyang power, ang kanyang sarili para sa tao. Dapat unang-una makilala mo, there is somebody na bumubuhay, pumapatay, sumusugat, nagpapagaling, walang makakaligtas sa aking kamay, sabi ng Diyos. Kahit pa ikaw ang the most powerful man,